Storytime TV present.
Ang tagapagligtas ng Masagana. Sa isang malayong baryo sa kabundukan ng Luzon, ang bayan ng Masagana ay tahimik at matiwasay sa labas, ngunit nagtatago ng madilim na lihim sa loob. Isang beses kada dekada, isang grupo ng aswang, mga nakakatakot na nilalang na kumakain ng laman at dugo ng tao, ay lumulusob upang maghasik ng lagim. Ngunit sa bawat pag-atake, isang matandang manggagamot, si Amang, ay laging nandyan upang ipagtanggol ang kanyang bayan. Sa edad na 65, kasama niya ang kanyang apo na si Arman, 18 taong gulang, na naghahanda sa araw na siya ang magiging tagapagtanggol ng kanilang baryo. Amang at Arman. Si Amang, isang kilalang manggagamot sa Masagana, ay kinikilala hindi lamang sa kanyang kaalaman sa mga halamang gamot, kundi pati na rin sa kanyang kakayahang lumaban sa mga aswang. Ang kanyang buhok ay puti na at ang kanyang mukha ay puno ng mga linya ng karanasan. Ang kanyang karunungan ay ipinasa sa kanyang apo na si Arman, isang masiglang binata na malalim ang respeto sa kanyang lolo. "Arman, tandaan mo, hindi basta-basta ang pagharap sa mga aswang," madalas sabihin ni Amang habang tinuturo ang mga sinaunang incantation at mga orasyon. "Ang lakas nila'y nagmumula sa dilim, ngunit ang ating tapang at karunungan ay nagmumula sa kaliwanagan." Ang babala ng kagubatan. Isang gabing walang buwan, naramdaman ni Amang ang kakaibang lamig na dulot ng masamang balak sa hangin. Ang mga puno sa paligid ng baryo ay tila baga nagbabalita ng panganib. Tumigil ang mga kuliglig at ang kagubatan ay natakpan ng nakabibinging katahimikan. "Arman, dumating na ang oras," sabi ni Amang habang hinahanda ang kanyang mga anting-anting at mga sandata. Isa sa mga pinakamahalaga ay ang itim na bato na nasa gitna ng kanyang altar. Kalaunan ay dumating ang grupo ng aswang. Ang kanilang mga matay pulang-pula, at ang kanilang mga pangil ay kasing tulis ng labaha. Ang kanilang anyo'y tila mga tao, ngunit may mga pakpak at balahibo ng isang mabangis na hayop. Ang mga kaluskos nila sa kagubatan ay nagdulot ng kilabot sa mga taga-baryo. Habang ang mga aswang ay nagsisimulang maghasik ng lagim, lumabas sina Amang at Arman mula sa kanilang kubo. Sa mga kamay ni Amang ay ang kanyang tungkod, na may mga ukit ng sinaunang mga simbolo. Si Arman ay may dalang balisong na pinahiran ng langis ng aswang, isang lihim na halo ng mga halamang gamot na may kapangyarihang panlaban sa mga nilalang ng dilim. "Para sa Masagana," sigaw ni Amang, at nagsimula silang makipaglaban. Ang itim na bato sa kanyang bulsa ay nagliliwanag habang sinasambit niya ang mga sinaunang salita. Ang kanyang mga galaw ay mabilis at maliksi, sa kabila ng kanyang edad. Si Arman, sa kabila ng kanyang kabataan, ay nakipaglaban ng buong tapang. Ginamit niya ang mga itinuro ng kanyang lolo, ang tamang mga hakbang, ang mga natutunang orasyon, at ang kakaibang lakas na nagmumula sa kanilang itim na bato. Pinabagsak niya ang isang aswang sa pamamagitan ng pagtusok ng kanyang balisong sa puso nito. Ang huling sakripisyo. Ngunit sa gitna ng laban, isang aswang ang biglang sumulpot mula sa likod ni Amang. Bago pa man magawa ni Arman na tumulong, nakita niya ang kanyang lolo na tinamaan ng matalim na pangil ng aswang. "Lolo Amang," sigaw ni Arman habang tumakbo papalapit. Ngunit huli na, si Amang ay bumagsak, hawak ang itim na bato na bumagsak mula sa kanyang mga kamay. Sa huling sandali, iniabot niya ito kay Arman. "Ipagpatuloy mo ang laban," bulong ni Amang bago tuluyang nawalan ng malay. Sa galit at dalamhati, ginamit ni Arman ang itim na bato at ang mga huling itinuro ng kanyang lolo upang wakasan ang mga natitirang aswang. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon at puot, at ang kanyang mga hakbang ay nagdulot ng takot sa puso ng mga halimaw. Bagong tagapagtanggol ng Masagana. Nang matapos ang laban, ang baryo ng Masagana ay muling naging tahimik. Si Arman, bagamat nasaktan, ay nagpatuloy sa pangakong binitiwan sa kanyang lolo. Ang itim na bato, na nagtataglay ng kapangyarihan ni Amang, ay isinabit niya sa kanyang leeg bilang simbolo ng kanyang bagong tungkulin. "Mula ngayon, ako ang bagong tagapagtanggol ng Masagana," sabi ni Arman sa harap ng mga nagtipong mga taga-baryo. "Walang aswang ang makakapasok dito, habang ako'y narito." Sa tulong ng itim na bato at ang kanyang karunungan, nagpatuloy si Arman sa pagprotekta sa kanilang baryo. Sa bawat gabi, binabantayan niya ang paligid, handa sa muling pagdating ng mga halimaw. At sa tuwing dumadating ang dilim, alam ng mga taga-Masagana na, kahit nawala na si Amang, ang kanilang protektor ay patuloy na nagbabantay, ngayon sa anyo ng kanyang apo. Ang kanilang baryo ay nanatiling ligtas dahil sa tapang, karunungan, at ang itim na batong nag-alab ng kapangyarihan ng kanilang dakilang tagapagtanggol.